If there's a will, there are so many ways. Kung ang problema mo, kinakapos ka sa bola, gusto mo makatipid, eto na ang solusyon, ang aking D I Y number ten. At ito yung paggawa ng improvised ball. Ah, makasiguradong makakatipid ka sa iyong pang-araw-araw na training sa paggamit ng bola. At kung paano ko ito ginawa, eto panoorin nyo. Let's go! Wow! Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back to my channel. At uh, ang aking pong ituturo sa aking video ngayon ay yung paggawa ng improvised ball. Dahil ito po ay uh, base sa aking karanasan. Nung ako'y nag-start ng aking softball and baseball program, talaga naman kulang na kulang ako sa gamit at lalo na ang bola. Eh alam nyo ba na ang bola ay isa sa mga sikreto ng matagumpay na baseball and softball team, di ba? Pag wala kang bola, pag isa o dalawa, tatlo lang ang bola mo, naku po, napakahirap. Ah, ang hirap, matagal na madidevelop ang mga ang mga players. At uh, alam nyo, napunta ako ng uh, China, napunta ako ng U S. Ay nako, talaga naman makikita ko napakaraming bola. Stay station, napakaraming bola, kaya talagang uh, uh, hindi sila namumroblema. Dahil siyempre, kung uh, yung budget nila ay talagang meron silang budget. Tayo, medyo kulang sa budget, diskarte lang ng mga coach ngayon. Itong karanasan ko, nakapagpalakas naman ako ng team, talaga namang na-develop sila. Pero gumamit lang po ako ng mga improvise. Kaya yun ang gusto kong i-share sa inyo. Kasi alam nyo, itong, ito, itong pamamaraan na to, makakatipid kayo sa paggamit ng mga bola natin na binibili. Yung mga original balls na binibili natin ay pwede lang nating uh, gamitin sa actual batting practice, ah, yung uh, live pitching na, or uh, pag gagamit natin kasi ito sa pang-araw-araw, ay napakadaling masisira at talagang uh, mahihirapan tayo. At uh, dahil kulang tayo sa budget, hindi tayo pwedeng bumili ng bumili. Kaya uh, eto ay uh, ituturo ko kung papaano uh, dumami yung bola, ah, gumawa ng improvise para uh, magamit mo sa iyong everyday training. Kaya ito po, panoorin nyo. Ang una natin gagawin, ang unang step na ituturo ko ay, uh, teka, ito muna. Ano yung mga pwede natin gawin na materyales sa paggawa ng improvised ball? Ito po, rubber. Rubber yan.
Mga rubber po, rubber strip. May nabibili po nito sa palengke. Ito ay binili ko sa Divisoria. Ah, pwede rin tayong gumamit ng, ito po, sinulid. Gagamit tayo ng electrical tape. At uh, pwede tayong gumamit ng mga lum lumang damit. Like uh, ito po, uh, itong t-shirt na to ay uh, sira na, luma na. Ito po ay pwede natin gamitin. At uh, ito, uh, jackstone na bola. Or uh, pwede rin tayong gumamit ng uh, kahit ano, something round. Ha? Like Jolen, o jackstone, uh, bola ng golf. Ayun. So, yun po yung gagawin nating core para pagsisimulan natin sa gagawin nating bola. At ito po, uh, simulan natin ang uh, ang ating paggawa ng improvised ball. Ang una po natin gagawin ay itong, da, itong uh, t-shirt. Uh, gugupit-gupitin lang po natin ito. Uh, yung po mga lumang garter, pwede rin natin gamitin. Yan. Ito yung ating unang gagawin. Ayan, natapos na tayo sa step one. At ito yung uh, nagupit-gupit ako ng mga lumang damit. Ito na. So, hindi, nakita nyo, magkakarugtong yan. Hindi ko siya kinat na pera-peraso talaga. Ayan. So, ngayon, ay uh, gagawa na tayo ng uh, <clears throat> ito, ng bola. Gamit ito, itong uh, lumang damit. At ito yung gagamitin ko, yung bola ng jackstone as a core. Ayan. So, tingnan nyo mabuti ang start. Kailangan yung paggawa natin ng bola ay balanse para talagang mabilog ng gusto. Kailangan madiin para siksik.
Ayan, natapos na ako ng, uh, <clears throat> ng paggamit ng uh, lumang, lumang damit. At ang susunod mo, ayan. So, kailangan siksikin natin para matigas. And then, para mas mapantay at uh, mas masiksik siya ng gusto, gagamit tayo ng rubber. Ito yung mga rubber strip. Ganun pa rin, kailangan pantay. So, itong rubber ay uh, sisiksikin niya ng gusto yung uh, damit na ginamit natin. Okay, ito na. So, mas nasiksik na siya ngayon. Nakita niyo, di ba? Yeah. So, next, uh, lumang damit, then uh, rubber, and then susunod natin yung sinulid. Okay, yung sinulid ay uh, para mapantay talaga yung bola. Same process pa rin, ikut-ikutin lang natin. Ayan, nakikita nyo, di ba? Bilog na. Ayan. So, nakikita nyo, bilog na yung bola. Next, itong mas maliit na sinulid. Para mas mapipantay, mas mapipino ng pino, mas pinong-pino yung ating uh, surface. Ang susunod, itong uh, mas manipis na sinulid. Ayan. Okay na.
And then ang sunod, gagamit na tayo ngayon ng electrical tape bilang cover. Ito na ang improvised ball na pwedeng-pwede nang gamitin sa pang-araw-araw na training. So wala na tayong excuse. Ah, maraming teams, maraming uh, coaches sinasabi, nako, mahirapan kami mag-develop ng players kasi kulang sa gamit, walang gamit. No. Pwede tayong gumawa ng improvised balls. At imagine mo kung meron kayong mga singkwentang ganito. Kagaya ng karanasan ko, alam nyo, sa karanasan ko, I have only one dozen original ball. Pero meron akong ginawang isang sakong improvised ball. So, nagagawa ko ang lahat ng mga drills, throwing drills, batting, uh, ba, uh, batting practice, toss batting, nagagawa ko dahil marami akong ginawang improvised ball. At sa aking karanasan, uh, nakapag-produce naman ako ng magagaling na player. Uh, ang importante ay tama yung itinuturo natin na skills, tama yung basic skills. And then, we can use improvise para makatipid tayo sa ating uh, softball and baseball. Ayun, maraming salamat po at sana'y meron kayong natutunan. At uh, huwag niyong kalimutan na i-share yung ating video. Um, siyempre, subscribe and click the notification bell para updated kayo sa ating mga susunod pang video. Marami pa akong ituturo mga uh, improvised equipment sa softball at baseball. Maraming salamat pong muli. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Bye!